Good morning guys, happy weekend! At ngayon, magbabasa tayo ng comments at magsha-shoutout na rin tayo ng ating mga manonood. Ang segment na ito ay gagawin natin tuwing weekend para ma-highlight ang komento ng mga manonood at mailahad ko din ang aking saloobin nung ginagawa ko yung mismong video. At dun sa mga hindi natin na shoutout sa mga araw-araw nating gawang video, pasensya na po kayo kasi medyo busy po talaga. Pero comment kayo guys, no? Sa mga nagpapa-shoutout, comment kayo para dito natin gagawin yung ating pagsha-shoutout tuwing weekend. Para shoutout natin kayo yung comment nyo sa kayo mismo. So yun na nga, no? Simulan na natin video. Let's go! Sa ating YouTube guys, no? Wala tayong comment kahit isa. Pero dito naman tayo sa TikTok. Nag-iisa nating dalawa pala na comment. Yung isa is si Yurim. Sabi niya lang 444. Di ko alam ibig sabihin niya. Pero dito naman kay Eiso. Kuya ha, imbento ka ha. Huwag ka po kayo mag-alala kasi yung ating pong mga videos, mga kaalaman ay galing po yan kay Google. Legit po yan. Pero para hindi po boring, sinasamahan ko po yan ng mga biro. Pero sinasabi ko naman yan. Pagka kunwari, ayon sa mga matatanda, ganun, ayon sa mga ganyan, sabi-sabi nga ng ganito. So yun nga ano, yung pinakauna natin na topic is galing po yung kay Google sa una nating part ng video. Legit po yun. Pero yung mga sa dulo na po banda, may mga joke, sa mga chismis, teorya, kasabihan, ganun po, para hindi po boring. Pero legit po yun. So yun na nga, ano, dun na tayo, lipat na po tayo sa dito sa video natin sa Tayug, Pangasinan. Ito yung comment. John Miguel Santos, sarap kuya, ano lasa nung sangag? Sa tigbe 20, tapos tiyempo mukhang malinamnam. Oo, sobrang sarap, no? Kasi galing tayong Tayug noon, sobrang bango noon. Tapos ang ganda ng parke, puro ilaw. Pero ewan ko lang ngayon, no? Kasi hindi na December. Pero galing tayo ng December. Pero ang sarap nung ano doon, nung pagkain doon, lahat ng pagkain doon na kaya mong isipin, nandoon doon guys. So kung gusto niyo doon sa ano, kung gusto niyo ng parke na, meron pang tambayan, meron pang kainan doon sa Tayug. Wala siyang ano lang, parang ano lang siya, sa City Hall. Wala siyang parang tawag doon sa lugar. Parke lang talaga siya na merong food park.
Tapos, si Mama, yum yum yum. Next na tayo guys, next video. Video natin. Dito naman tayo sa video natin kay Donald Trump. Emmanuel Bernabe Nakwa. Si Donald Trump, tropa ni Homer Simpson yan. Oo nga. Shoutout sa'yo, Kuya Eman. Napapanood ko nga rin yan sa Simpsons, no? Si Donald Trump lagi lumalabas doon sa Simpsons. Papa Dudut. Ano na, Kuya Jas? <laughs> Shout out, Papa Dudut, sir. Pasensya na po, sobrang busy talaga. Hindi natin napapansin yung mga comment sa pang-araw-araw. Syempre, at galing tayo sa work. Alam mo yan, dati tayo magkasama sa work. Alam mo yan, gaano ka busy. Sobrang busy talaga. So, pasensya na. Shout out po sa inyo. Namimiss ka na namin sa office. Next na tayo guys. Dito naman tayo sa saan nga ba nagmula ang alahas, no? Jo Lorena. Eh, ang alak pre, saan nagmula? Oh, shout out sa'yo, <laughs> Uncle, no? Ang lupit nung ano mo, nung pinagawa mo sa atin na saan nagmula ang alak na. Grabe, ang daming views, ang daming comment, trending talaga. Sana huwag kang magsawa magsuporta sa atin, no? At dito naman tayo sa susunod nating comment. Patrick Gerson Diaz Paraer. Peraer. Saan nagmula ang gin? Shout out, Chip Peraer. Gagawa po tayo ng video niya, no? Ipipila na po natin yan sa hashtag saan nga ba videos. Mark Peña, ang lambanog saan nagmula? <laughs> Okay na nga guys, no? Shoutout sa'yo, Kuya Jeff. Tagal na tayo hindi nagkikita, pero salamat sa comment mo. Ay pipila natin yan sa ating mga hashtag saan nga ba videos. Lambanog guys, susunod. Swerte pala. DMCL Marie, swerte pala. Tapos may ganun pang dalawa, no? Shout out Ma'am Marie. Maraming salamat sa suporta. Guys, si Ma'am Marie, napakaraming comment niyan. Araw-araw yata <laughs> nagko-comment. Araw-araw siya nanonood. At tapan yata natin si Ma'am Marie. Maraming salamat po sa suporta talaga. Sana wag po kayo magsawa manood sa ating mga video. At lulupitan pa po natin yung mga kalamaan sa yung mga joke natin. Dadamihan pa natin yan. Ace Balingkongan. Ace Balingkongan. Eh, apelyido niya yun guys, Balingkongan. Kaklase kayo nung college. Kung swerte yan, Batch, sino yung malas? Sa tingin ko, ano, shout out, Batch, Ace. Malas talaga pag nawalan ng alas, ano, alahas, no? Yun, sa tingin ko, <laughs> yun yung malas, yung mawalan ka ng alahas. Talagang mahal nun. Mitski Zeus L Sorpab. Si Ching ano to, si Ching Pabros. Kuya Kim, ikaw ba yan? <laughs> Natawanan pa tayo guys, no? Pero shout out Ching Pabros, wag naman sana Kuya Kim. Shout out kay Kuya Kim. Idol kita pero ayaw po maging si Kuya Kim. <laughs> Yun na, sa susunod na tayong video guys. Ito yung video natin sa, ito na, saan nga ba nagmula yung alak? Jo Laurena, sabi na kaya strong pa din si Uncle. Kasi yung video natin sa alak guys, sabi mga na-research natin is healthy daw sa katawan pagka moderate po yung inom. Panote na lang po, moderate po ang pag-inom para maging healthy ang alak, hindi po ginagawang tubig. <laughs> Oh. Shout out Uncle, ang lupit mo, trending yan ano mo ang video natin na to, alak. Saan nga galing ang alak? John Miguel Santos. Kadiri ang alak na binuro. Hahaha. Shout out Boss Migs. Oo nga, kadiri nga siya ng paggawa, no? Pero syempre yung pinupunta natin sa inuman, yung tropa, yung kwentuhan, yung moment, no? So yun na nga, maraming salamat sa comment mo, Joe Laurena. Si Uncle na naman. Kuya, isa pang tanong, sino ang kauna-unahan uminom ng alak? Sinearch natin yan guys. Pero walang masabi si Google, no? Sabi ni Google, isa course niya, there's no way na kayang malaman kung sino yung pinakaunang uminom ng alak. Pero ang sabi ni Google, talagang pati yung mga hayop, gumagawa ng paraan para malasing. Kinakain nila yung mga bulok na prutas, no? Mga apple, para meron silang lasing effect. Next comment. Jilay Bungalon Santos. Mama, shoutout sa'yo. I love you. Ang sabi niya is, si Joan ang panalo sa alak. Oh. Panalo si Uncle sa alak, pero mas panalo yung Red Horse, yung company ng Red Horse, guys, no? Kasi araw-araw yan umiinom. Pero Uncle, moderate lang. <laughs> Para maging healthy yung alak, no? Kasi pag sobra, ano talaga, kahit sabi ni Google, talagang masama sa katawan pag sobra-sobra. Kahit anong bagay guys na sobra, masama sa ating katawan. Kahit asukal lang yan, kahit anong asin, pag naparami ang intake, masama po talaga. Shera RB, kuya, shot na tayo.
Kuya Swing, no, shout out. Classic po yan sa training. Pasensya na, medyo busy. Hindi ko rin sure kung kailan tayo pwede mag-shot. Pero salamat sa suporta. Siyempre, pagka na-available tayo, no, pwede tayo mag-shot. Pero ngayon, medyo busy talaga. Vicente Jacinto, Kuya, pengi po ng alak. Batch Vicente, kaklase po yan ng high school. Shout out. Wala pa tayong kinikita sa vlog talaga, ano, pero maraming salamat. Pagka kumita tayo sa vlog, syempre, hindi natin yan ipagdadamot, no? Ibabalik natin yan sa ating mga manonood. Magkakaroon tayo ng giveaway. Pero sa ngayon, wala pa talagang kinikita, promise. Pagka tinignan niyo yung ating ang mga YouTube, Facebook, TikTok, wala pa talagang kikita, zero talaga. Kailangan natin ng followers na 1,000 para kumita yung ating mga videos. Ang followers natin is mga 100 pa lang, guys. So yun na nga, no, next video na tayo. At ito yung ating video nung saan nga ba nagmula ang Monday, no? Ang unang comment ay si Richard Clark Charton. Mag-vlog ka rin pre ng Yugi. Shout out pre, Boss Clark. Huwag ka mag-alala, no? Gagawa talaga tayo. Balak ko rin talaga gumawa ng mga gaming videos. Pero medyo busy pa. Yun na nga. Ito lang muna ang kaya nating i-produce, no? 1 minute video ng kaalaman at adventures. Mga dati natin adventures para malaman nyo, no, kung ano yung pupuntahan yung lugar, kung maganda ba dun sa Pangasinan, sa Tagaytay, sa Baguio, para makita nyo na yung ating adventure doon, no, yung karanasan ko personally, yung mga magaganda kong karanasan. Pero yung mga lugar na di kaya-aya, hindi ko yun pinapost, guys. Asahan nyo yan, no? Yung mga magagandang karanasan, yung mga pinapost ko. At solid yung mga adventures natin doon. Sulit yung bayad or minsan nga libre yung pinupuntahan natin. Madalas mura saka libre. At next comment tayo, John Christian Q. Subito. Sir, shout out sa'yo. Pwede ka na ma-invite for ETNE. Justin John Santos, utilize your talent for benefit of yourself and others. Ay, may ganun pang emoji, no guys, na. Maraming salamat, sir, sa suporta. Shout out sa iyo, Sir Subito, namimiss ka na ng combo, no? Namimiss ka na namin, namimiss ka na ng combo. So yun na nga guys, lipat na tayo sa susunod nating video. Dito na tayo sa part 2 ng ating National Rally for Peace, ang drone adventure.
Ay, Mariano. Uy, nakita ko yung sarili ko. Ayun, no. Shoutout sa'yo, Ate Ay. Sa susunod na vlog natin, isasama na kita. Huwag ka mag-alala para talaga makita mo yung sarili mo sa ating video. Emmanuel Bernabinacqua at followers. Shoutout Kuya Eman, no? Maraming salamat po sa inyong suporta. Pati yung mga followers nyo, hinahatak nyo papunta sa ating channel. <laughs> Maraming salamat, Kuya Eman. Susunod na comment. Crystal Dalia Ross. Pa-shoutout po, sir. Chip Ross. Chip lang. Shoutout, Chip Ross. Ikaw pa, solid kang ating manonood. No? Hanggang personal, guys. At kinukulit tayo niya ni Chip Ross. Solid yan. Sobrang bait niyan. Maraming salamat sa iyo. Shoutout, Chip Ross. Sana huwag kayong magsawa sa ating mga video. Yun lang. Maraming salamat. Jilay Bungalon Santos, idol pa shoutout. Ikaw pa ma, I love you. Shoutout sa'yo. I love you ma, araw-araw. Jennifer Foxtrot, idol pa shoutout. Chip Port, shoutout sa'yo, pati kay Chip Del at sa buong pamilya ng Logistics. Maraming salamat sa suporta nyo, guys, no. Hindi ko ititigil tong vlog natin dahil sa inyo. Maraming salamat kahit sa personal, no. At sinasabihan nyo ko maganda yung video natin. Maganda, nakakakuha kayo ng kaalaman, nakakatuwa sa mga adventure natin. Yan, masarap yung ano, masarap yung pinuntahan natin na pagkain, maganda yung lugar natin. Maraming salamat sa inyong suporta, no. So yun na nga, lipat tayo sa susunod nating video sa Quiapo Food Trip. Kasi yung sa Quiapo natin, guys, sa yung iba na video natin na walang comment, no, hindi natin na post, hindi tayo nagpunta doon, no, kasi nga walang comment. Please comment kayo guys, no, sa ating video para malaman ko yung kung ano yung saloobin nyo rin sa nakita nyong video, para alam ko kung ano yung babaguhin natin, guys. Saka siyempre, shoutout ko na rin kayo doon tuwing weekend. Dito na tayo guys, no, sa Quiapo video food trip. S-Way Pasaway. Nakakatakam naman, Justin. Shout out Ate Queen. Namimiss ka na namin ni Bea. Minsan na lang tayo magkita, no. Pero masarap dyan talaga, no, doon sa may kinainan natin doon sa ano yun eh, Chinese siya na food tripan. Walang pangalan na restaurant. Pero sarap doon guys. Para lang siyang karinderya pero Chinese food.
So, Gilay Bungalon Santos, let's eat. Tama, shout out. Love you. At Jackie Rose Ronquillo, yummy. Shout out, mami. Ang kulit ng mga <laughs> comment mo, puro sticker, nakakit na mga aso. Tapos, DMCL Marie. Mga anong oras ba pasok? Hahalina. <laughs> Shout out, Boss Marie, napakalupit ng comment mo. Maraming salamat ulit sa iyong suporta, no? Ikaw ang ating most comment sa buong week na to. Maraming salamat sa suporta. Next comment, Jackie Rose Ronquillo, yummy. Oh, shout out sa iyo ulit, Mami. Sobrang sarap doon, guys. So, lipat na tayo sa ating Piyesta ng Quiapo video. Yung sinugod natin dun yung ano, no, sumama tayo dun sa Panata. Taon-taon talaga tayo dun sumasama. Pero moment na yon, yung panahon na yon, sumama tayo dun sa tali. Medyo sinugal ko yung cellphone ko. <laughs> Kasi nga dinala ko yung cellphone ko dun guys, no, dun sa may mismong tali, which is talagang di ka makakagalaw doon kasi talagang hinahayaan mo lang yung alon ng tao yung kung saan ka mapupunta eh. Pero tayo nakapag-video tayo doon na sa susunod siguro, ewan ko lang, pag lumakas ulit siguro yung loob natin, siguro video ulit tayo doon next year. Pero yun yung sa loobin ko din guys. Mahirap yung ano, yung ginawa natin noon kasi <clears throat> talagang sobrang dami ng tao, siksikan, tulakan. Talagang hindi ka nila pagbibigyan, no. Walang special doon, walang bata, babae, lalaki, lahat doon pantay-pantay, walang mayaman, walang mahirap. Talagang pagandong ka, gusto mong magdasal sa tali, gusto mong magdasal sa arko, hindi ka nila pagbibigyan kasi gusto rin nilang magdasal doon. Talagang ano, kailangan mo rin maghirap bago ka makapunta doon sa tali, lalo na sa arko kasi talagang sikip na doon. Matatapakan yung mukha mo doon ng mga gusto umakyat sa arko. Kaya ako di ako umakyat sa arko rin kasi 100 kilos tayo, kawawa naman yung matatapakan natin. At susunod na komento, True on C. God bless kuya. Shout out kuya, God bless din. Maraming salamat sa panonood. Ana Ronquillo. O, emoji lang yung sinend niya guys, no, na naka-prayer. Pero sabi ng FB, ano daw yan, ni appear. Pero para sa atin prayer yan. <laughs> Shout out Amana Lee, maraming salamat po sa suporta at sa panonood. Doon na tayo sa next and the last video na in-upload natin kahapon. Grabe nag-trending.
Ay hindi, mas trending pa rin yung alak. Pero dito mas pinakamarami siyang comment ng video natin. Sana mag-comment kayo sa ating mga video guys, para malaman ko yung inyong saloobin at sa weekend meron tayong gagawin, no? Bea C. Thanks Kuya Kim. <laughs> Shout out Ma'am Bea. Huwag naman sana Kuya Kim, no? Next. DMCL Marie. Akala ko galing sa looban. Kasi yung video na to guys, no, saan nga ba nagmula yung magnanakaw, no? Sabi niya, saan nga, akala niya daw galing sa looban yung magnanakaw. Shout out Ma'am Marie, solid ka talaga. Araw-araw ka nanonood sa atin. Araw-araw ka rin nagko-comment. Yun nga sinabi ko, siya yata yung ano guys, yung most view, most commented natin na ano, na manonood. Maraming salamat po sa suporta. Sana po huwag kayo magsawa sa manonood. At Gilay Bunggulon Santos, Kuya Kim na pala. Huwag naman ma, no? Shout out sa'yo, love you. John Miguel Santos, bilan mo to ng cowboy hat, B-Boy Santos. Kuya Kim na si Kuya, ikarir na. Shout out Boss Mix, no? Ayoko talaga yun maging si Kuya Kim, pero idol ko yun, no? Ang galing rin siya magbigay ng mga kaalaman videos, no? Pero si Kuya Kim kasi puro ano sa kanya, no? Solid. Talagang kaalaman, proof, may proof, ganyan. Pero sa atin yung ginagawa natin guys, no? Meron siyang mga ano, may mga chismis, may mga teorya, no? Tsaka may mga joke sa dulo. Pero yung una natin ng video guys, no, legit po yun, galing po yun kay Google. Ilalagyan ko lang ng mga, sabi nga ng mga matatanda, ganon, mga chismis, no, mga kaugalian ng mga Pinoy, saka mga biro sa dulo para hindi naman masyadong boring yung video guys, no. At sa sunod na comment, Crystal Dalia Ross. Yan, boss. Kasi shout out kay Chief Ross kasi siya yung <laughs> siya may idea nitong magnanakaw video guys, no. Saan nga ba nagmula ang magnanakaw? O, sa comment, kinoment niya yan. Tapos hanggang sa personal, kinukulit niya tayo, no. Saan nga ba nagmula ang magnanakaw, no? Kinakausap niya tayo. So, eto na guys. Pinahirapan tayo ni Chief Ross kasi si Google, yung word na talaga magnanakaw is walang ibang katumbas na word sa ibang bansa. Talagang sa atin yun nagmula yung word na magnanakaw. Tapos walang laman si Google sa mga tungkol sa magnanakaw. Kaya sa YouTube tayo naghanap, no, na doon natin nakita yung palabas ni Bob Arum na kung siya ay tinatawag nila na King Pickpocket, no? Yung mga magnanakaw na dumudukot sa bag. Siya yung ano no, bihasa siya na Amerikano siya, Swedish American. Solid siya, no? Tapos ang ginawa niya is kung punta kayo doon sa YouTube at chop, no, i-type nyo lang is Bob Arno. King Pickpocket Bob Arno. Type nyo lang yun guys, no, na para mapanood nyo yung trip niya doon sa Italy. Talagang binuwis niya yung buhay niya ron, no, kasi siyempre delikado yun guys, parang ano yun eh, lugar ng doon sa pumunta mismo sa lugar ng mga magnanakaw, no, tapos kinilala niya yon. Tapos yun na nga, may mga nakilala siya na magagaling din dumukot kasi siya mismo is magaling siyang dumukot, no. Pumunta siya doon para manghuli lang, no, tapos sisiwalat yung pangit na sistema doon ng mga pagnanakaw. Pero sa dulo, para sa akin, no, para sa akin lang, sa tingin ko hindi siya nagtagumpay, no, kasi ano yun, malawak yun, marami pang video kaya makikita na marami pang mga nagnanakaw doon sa Italy, no, pati yung mga kawawang mga dayo lang, galing kuwari mga Pinoy na pumunta ron, na hindi lang kahit American pumunta ron, nananakawan, no, wala silang nagagawa. So, si Chip Ross ulit, shout out Chip Ross, saan nga ba galing ang prutas? Kasi pagkabuhay ko may prutas na. So, shout out Chip Ross. Ipipila natin yan sa hashtag saan nga ba videos. So, yun na nga, no, yun na ang ating lahat ng comment guys. Sana mag-comment pa kayo, no. Kung gusto niyo ma-shoutout guys, comment lang kayo doon sa ating videos sa araw-araw, no. At kasi pasensya na sa mga hindi ko na shoutout. Hindi ko po kabisado lahat. Hindi ko kabisado lahat, no. Please mag-comment kayo para malaman ko rin ang inyong saloobin. At tuwing weekend, gagawin ulitin natin to, magbabasa tayo ng comments, tapos isasahad natin yung mga sarili natin sa loobin doon sa video na ating ginawa. Tapos, syempre, kung nagustuhan nyo ang ating video, please like and share guys, no? Tapos, pa-follow sa ating FB, saka sa TikTok. Subscribe na rin kayo sa ating YouTube, no guys, no? Ayun lang. Maraming salamat. Paalam.